Meron pang pang nap. <laughs> ma, ha? May pang napkin pa dito. Saan ba tayo? Dali open mo. Nakabukas nga. Bayad ma. <laughs> ano nga yun? Yan. Si Papa. Video ka si Papa. Bidyan kasi si Papa. Hmm. Double Eta? Ay, AQ pala. Double. Eta. Ay. Double. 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 Double.

The ने